Hello guys, kain tayo. So ang ulam ko is meatloaf, pansit. So, ito Benjie na daw itong itlog guys, papalaman niya. So, ito naman ako, di ba? So, kain tayo guys. Hi guys, mga Mars, Maring. Kain. Hmm. Kanina pa kumain si Tatay Benjie. Mga six o'clock. So, kumuha lang ako guys ng tubig. Ayan guys. Hanggang ngayon guys, sumasakit pa rin ngipin ko. Ah, dito ano, sabi nga nila lahat. May magkaroon ka na ng ibang nararamdaman, wag lang yung ngipin. Kasi yanig lahat. Pati hanggang ano, ulo. Diba? So, kaya hindi ako nakakanguya masyado guys. Wala, minsan, minsan guys, ah, <laughs> nilulunok ko na lang yung <laughs> pagkain. Diba? Kaya matagal matunaw. Hmm. Shoutout sa lahat mga followers ko. Guys, two thousand followers na tayo. So thank you sa lahat naman ng follow. Thank you, thank you for you to, to your support guys. So, di ba sabi nila guys? Mm. Ang pansit, merienda lang. So hindi nyo ba alam guys? So, dapat titirang kita ng pansit.
Sige, konti.
Okay. So, kasi yan guys, maaga siya kumain. Ang alas sais. Merienda at saka <laughs> hapunan niya na. Di ba? Um, sasawang ko to guys. Hindi talaga ako nakakain guys sa mga ganito pag walang sausawan toyo tsaka konting suka. Di ba? Mm. Sarap. Happy birthday, Lulay! Sana nandyan ako, no? Ang sarap ng ano mo. May cake at saka may ano. Ano, minudo ba yan? Hindi ko nakita eh.
Diba? So, konti lang kakainin ko ng rice guys. Mm. Hirap talaga guys ng walang salamin. Mm. Sana naman please. Magkasalamin na ako. So, tama na to guys. Busog kasi ako guys. Kaya ang dami kong nakain merienda yung sunny side up na ito at saka tinapay. Diba? Love it. Hmm. Hapunan. For this video for today guys is hapunan to ng gabi. Hapunan. Ngayon for today. Oh, was ang hihinayin ako pag may tirang toyo. Tapos hindi ko tinatapon guys. Nilalagay ko sa sa rep para bukas pwedeng sausawan. Kaysa naman timpla ka ng timpla ng ano, hindi naman tayo yayamanin. Adi okay. Satisfied. Thank you guys. Thank you for your for watching my videos. Thank you, thank you sa lahat ng follows. Uh, I think guys, two thousand, magkulang-kulang two thousand one hundred na tayo follow, followers natin. So, keep it up. Bye-bye. And thank you for, for the, uh, for your support and to follow my, my ano, page and my Facebook. Thank you, thank you. Thank you again guys. Thank you.